Hi guys! Good morning! And ayan, ang gulo na naman ng tindahan dahil bagong palengke tayo. Today is January eleven at napakadami na naman paninda.
Ah.
O, syempre, samahan ko ng pagbablog para makita nyo kung ano yung itsura ng tindahan
Hindi na namin alam kung sa bubong na namin ilagay.
kapag namamalengke kami.
Ano ba?
Ano na naman nangyari sa harina natin, mga beshi?
<laughs> Kagabi yan. <laughs>
Ay, sus man! Oh, wala na, wala na akong madaanan. Punong-puno na tayo.
Wala na.
Kasya ba yun sa likod, te?
Ah.
Nakaharang ba dyan?
Oh.
Merong mga ano doon, day.
Ha?
Soft drinks, day. Hirap kunin, day. Mga bata.
Saglit lang, ayusin muna natin dito kasi naman papalay-palengke kayo, ang dami-dami.
Wow.
Woohoo!
<laughs>
Yan.
Alam mo, buti na lang hindi ako bumili ng kanton. Kung nagkataon, hindi kami makakauwi.
Uwi na ako. Uwi muna ako, te.
Bakit?
Ang dami.
Ina mo. <laughs> So, ayan, ang ganito ang itsura ng tindahan kapag bagong palengke. Diba? Ang kalat. Tapos, nag-ano pa kami, nagluto-lutuan pa kami dito. Dahil nga may tinda naman akong gulay, may tinda akong karne. Ayan, naisipan naming magluto-lutuan. Naglutong ulam din ako, so nakapesto siya dun sa lugawan ko. Wait lang. Ah, huwag kayong magalit sa akin. Hi muna kayo sa vlog ko! Gina, mag-hi ka muna para mawala yung ano, inis mo. Dahil wala ka nang magalawan.
Hi, hi!
Gina, mag-hi ka naman.
Hi.
Ay, pero malungkot. Asan na yung plastic labo? Sige, salansan na natin lahat yan. Nang matapos na yung pag-iyak nyo.
Parang ikaw, malabo.
Oo. Yung labo, akin na.
thirty-nine.
Tapos, may mga bumibili pa. Hindi na malaman kung ano yung uunahin namin. Ayan.
One four.
So, medyo madami yung napamalengke natin ngayon dahil today is man, ah, Monday, Tuesday. So, araw talaga ng palengke ko. Pagka ganun, eh, ang dami muntik nang hindi magkasya dun sa sasakyan. Oo, ito yung pinamalengke kong plastic. Ayan siya, oh. Mga plastic, sandubag. Agoy.
Ano to? Tatanggalin ito?
Ha? Hindi, wag mo na tanggalin yan. Sige, ako nang iisip ng ano dyan. Pagbabago kung meron. Oh, Elsa, wag ka magalit. Hmm.
Iusog din eh.
Yan, ang dami na namang plastic na Elsa.
Ayan.
Hindi man natin nalabas yung lagayan ng plastic.
Ang hirap talaga pag mamamalengke. Kasi ang gulo-gulo.
Kala ko nandito pala sa loob.
Oh, di ba?
Hindi pala nakalabas.
Oh. Anong sunod? Ayan o, hanggang labas may paninda pa ako. Hindi pa namin maipasok. Gawa ng puno nga yung tindahan.
Ako sa lugaw.
Ano, masarap ba? Ha?
Ay, masarap talaga yung binurado.
Parang ayaw nyo ng ano, bitawan yung ano, pagkain. Ayaw nyo na mag-ayos yung paninda. <laughs> Aray ko po. forty-five te.
Nakaanim dito.
Anim. Ilagay mo na doon. Baka, asa na yung natira?
Ayun.
Sige. Mag-grocery pa ako, mga inday.
Uy, paanoin mo una to, oh, bago ka mag...
Kaya nga, isabit-sabit na lahat yan, ha.
Kasi ang hirap.
Ayoko ng ano, ha. Babagal-bagal ngayong araw na to, ha.
Ano sabi?
Yung mga baso na yan, ha.
Ano ba yun? Ano ba yun? Oo, oo, oo.
Ha? Nakamerienda na kayo. Kailangan malakas na kayo.
Ay, kope! Huwag na si madam.
Mag-ayos naman tayo ngayon ng ating frozen kasi wala na siyang laman. Kita nyo, oh, bungi-bungi na siya.
Ano?
Kaya, maglagay na tayo. Pag namimili ka, sir ko, uh, lahat-lahat na mga frozen, uh, lahat ng mga grocery, sa lugawan. Kaya ko lang mga Ayan yung mga sako-sako namin. Munggo, asukal, harina, all-purpose flour, cornstarch. So, ilang sako yan? Asin, ayan, one, two, three, four, five, six, pitong sako lahat yung ire-repack nila. No? Kaya bilisan nyo dyan, guys! Dahil marami kayo ire-repack. Oh, hindi tayo makakilos ng maayos.
Pahingi ng ano.
Uuwi na nga ako eh.
Uwi ka na.
Ito dinaganan.
<laughs>
Wait lang, saglit lang.
Teka, punta ko muna yung lugawan.
Si Nanay, pakita mo, hindi
So, tara, puntahan muna natin yung lugawan, guys. Tingnan natin, baka hindi na nakasalang ang ating lugaw.
Oo, pero binawasan ko yan. Anuhin mo yung nag-utos sa'yo.
Te, ano, kaya pa?
Ganyan na lang, wala na.
May lugaw pa?
Lugaw, wala na.
Ha?
Wala na.
Ah, kala ko naubusan ka na eh. Basta ito yung bago naming paninda dito sa Lugawan. Ah, naglutong ulam kami. Ayan. So, two, four, six, seven na klase ng ulam. Bukas, ang gulay natin, langka, tsaka adobong sitaw.
Sitaw adobo.
Hmm. No.
Tapos ano.
Bili ka wash mo.
So, kakain muna kami.
Pera mo ah.
Break time. Dahil gutom na kami. Anong oras na? Anong oras na?
Kabila.
one thirty na. Ngayon pa lang kami manananghalian. So, ito ang pagkain namin. Ayan, dahil nga naglutong ulam ako. Kaya ayan, ang dami naming mga ulam. Kumuha ka doon, tumikim ka ng ulam natin.
Ito oh. Hindi talaga tayo kaya sa atin.
Hi, Brenda! Kumain ka na! So, kakain muna kami ha. Wait lang. So, ayan na guys. Inabot na kami ng gabi. Hindi pa rin kami nakatapos ng trabaho namin. And ito nga, eh, papalitan ko na kasi. Kaya hindi namin maayos-ayos to. So, papalitan namin to ngayon. Pinabakal ko na kasi to. Eto, kasi kahoy yan eh. Tapos lala, papalagyan ko ng sliding para maayos.
Mm-mm.
So, ayan, nakita matambak ang kalat. Diba? Ano yon?
Guys, tingnan mo naman itong ginagawa ng amo namin sa amin.
So, seven thirty pa lang, maaga kami magliligpit ngayon kasi nga ipapaayos ko yung ano.
Madam.
Eh, syempre, katulong ko sila sa pagpapaganda ng tindahan.
Oh, ano?
So, ayan, dito na muna ako kasi hindi magkasya yung ginawang lamesa. Uh, so, nag-ano pa sila, nag-titik-tik. So, hanggang dito na lang muna tayo guys dahil medyo mukhang matatagalan yung pagkakabit ng bago nating patungan ng uh, pinagawa. Um, update ko na lang ulit kayo sa itsura ng tindahan sa susunod na araw. At maraming maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe to my channel. Thank you!